Oh, bakit parang hindi ka makapagsalita? Guilty as charged?
Barry, darling, hindi ako si Margaret Royales Castor. I am a Palacios. She's High Society's primera chismosa and I am the primera minera. I'm too busy mining gold para makisawsaw ako sa mga, God, mga petty issues na ganyan. Hindi ako nakikialam sa mga kabet issues ng ibang tao.
Kung sa bagay, you have your own kabit issues. Hindi ka lang sa minahan mo naghuhukay ng ginto. Kung hindi, sa minahan ng may minahan.
Matagal pa ba si Ben? Jericho, ano nangyari?
Nahulog po siya sa hagdan eh.
Ano? Ah! Ah! Anak, Ma! Ano nangyari sa'yo? Ma! George!
George, ano nangyari? George, ano masakit? Ano masakit, anak?
Si, si Sam!
Maro, di mo yung galing si George.
Si Sam? Ano ginawa ni Sam? <laughs> Barry, kung magsalita ka naman, parang wala kang bahid ng dumi, hindi ba? Oh, sure. I dug for gold sa minahan ng iba. But at least, I struck the real gold. Unlike you, Barry. You became the gold mine for some tennis coach slash gold digger na, oh wait, coach pa ng anak mo.
Ay! George, put me down! Ano ba? I said put me... <gasps> George!
Ma'am, di mo yung galing si George.
Ano ginawa mo? Pinagtangkaan mo ba ang buhay ng anak ko?
Oh, what was he nga? Ooh, half your age. A third? Could you have at least passed for his aunt? Or mommy? Sugar mommy?
Huwag mo pagbibintangan si Sam. Wala siyang kasalanan. Nahulog sa hagdan si George. Nahulog o hinulog? Ano talaga nangyari, Samantha?
Ano ba? Tumahimik na nga po muna kayo.
Well, at least, yung gold-digging boy toy ko was single. Wala akong inagawan. At isa pa, hindi niya ako iniwan. Katulad ng ginawa sa'yo ni Orly. Hindi ba iniwan ka niya?
Bitch!
Double bitch!
Dali lang, andyan na, Ivan. Andyan na. Bill, dali! Dali, pasok yung pinto! Alalay lang, ha? Alalay lang. Alalay, Bill, dali dito. Dito.
Ward, mauna ka!
Ward, mauna ka doon. Alalay mo ate mo. Mauna ka! Mauna ka!
Ah!
Mauna ka! Alalay mo ate mo!
Huwag na kayo sumama! Ano ba?
Pasok, pasok na.
<laughs> Wow! Cat fight! Gusto ko yan! Pero sorry, miss, ha? Team Aurora ko. Go out!
Oh my God.
<laughs>
Sam! Mercy! Ano nangyayari dito? Parang may nagkakagulo.
Dinala nila si George sa, sa ospital. Nalaglag siya sa hagdan, sir.
Ano?
Oh, teka. Bakit kayo tumigil? Go! Ituloy niyo! Ah, huwag kayong mahiya sa akin, ha? At saka, hindi naman ako sasali. Manunood lang ako. So go!
Uh, I'm sorry. Who are you?
Ah, I'm...
She is Kuya Galvan's glorified caregiver.
<laughs> Hello? Excuse me? Aurora, hindi ako caregiver ni Galvan.
And what are you, Vivian? Ano ka ba ni Kuya Galvan?
Si Bill. Kasama ba nila si Bill? Si George naman kasi hindi nag-iingat.
Wala pong kasalanan si George.
Dad, just calm down.
Anak, samahan mo ako sa loob. I need to get my phone. Kailangan ko makausap si George.
Sam, ano ba talaga nangyari?
She is Kuya Galvan's kabet.
Oh, so you're Vivian. So tell me, ah, uh, ano bang nagustuhan ni Galvan sa'yo?
Yan din ang matagal ko ng tanong, Barry dear.
Ah, excuse me, nandito ako, no? Pinag-uusapan niyo ako. At saka, pwede ba? Di ba? Kayo yung magkaaway kanina. Bakit ako pinagdidiskitahan niyo? Eh, kulang na nga lang magkalmutan kayo, di ba?
Hindi ko sinasadya. Pumunta ako dito para mag-apologize sa kanya. Tapos sinampal niya ako, sinabunutan niya ako. Tapos aksidente ko siya naitulak na hindi ko sinasadya. Diyos ko, Diyos ko, sana okay lang yung baby. Diyos ko. Nanay, kailangan natin, kailangan natin pumunta ng ospital. Kailangan ko pumunta ng ospital.
Sam!
Sam!
Vivian, and who said we're fighting? Oh, that was just one of our crazy banters. Alam mo, ang love language namin ni Oro ay ang pang-aasar. But we are the best of friends. Diba?
Totally, Barry.